Wala na yung tigpa 500 mami.
Ayan mga bossing. So ngayon nandito tayo sa buraotan ni Boss D. Ayan. So flex po tayo ng mga items na available at pwede nyo mabili mga boss. Ayan, available po yung ganitong hub. Ayan o, iba-ibang klaseng hub po yan mga boss. Mura lang po yan mga bossing. Ito may bearing na oh. Dito lang yan sa buraotan ni Boss D mga boss. Napakaraming pyesa ng motor oh.
Ano pre, meron? Barako?
Nakuha na!
Ito rin, kulay itim oh.
Pula ang hanap niya pre.
Wala na, yun na isa. Yun na ito na ako.
Meron ba? May pula?
Nakuha na eh.
Mas ito ba?
Iba ba yan?
Itim yun ah.
Ito yung mga stock na muffler mga boss. Napakarami. Ayan oh. Stock muffler ng Barako at TMX. Napakarami. Pati yung mga shock. Ayan oh, napakarami rin. Pati yung mga signal light. Sa naghanap ng signal light dyan. Ayan oh. Napakadaming signal light mga boss. Ayan oh, mga air filter. Stock original air filter mga boss. Ayan oh. Napakadami. Dito lang po yan sa buraotan ni Boss D mga bossing. Ayan. Pati sa mga naghanap ng gulong dyan, napakarami po mga available na mga size ng gulong rito. Napakaraming size. Yan oh, mga gulong. So may mga KRX brand, GRS, at saka B-Rubber. May B-Rubber din oh. Ayan, B-Rubber, may tubeless, mayroon pong may interior pang tricycle available dyan mga bossing, at mga flat seat. Stock seat ng TMX sa 155 available dito mga bossing oh.
130 by 70. 13 yung size. Ito. 1 by 70. Ano to, may kasama na sila? Ha?
May kasama na daw sealant yun?
Meron po.
Meron na.
Opo. Kasama na yun. Pang-click, panglikod. Ito po.
May kasama na rin sealant yan.
Meron po.
Iya, talaga naman.
Panglikod po.
Oh, asa na yung mga taga San Jose?
1,150.
<laughs>
Shout out, boss.
Oh, yun oh, shout out oh.
San Miguel, Bulacan. Medyo maganda-gandang klase.
Taga saan?
San Miguel, Bulacan.
Ah, San Miguel naman. Shout out sa mga taga San Miguel.
Yan lang ang ano namin Bulacan.
Ayun sila bossing oh. Ano, may napili na kayo, boss?
Ito, Biraber. Ano boss eh? Pang bit na Biraber.
Pang beat. Sige.
Konti lang ang laban. Pangunahan lang. Hindi ba madulas to? Ah, boss, hindi ba madulas?
Pang
Ano po ba nakalagay dito daw yung pang? Eh, bukas balik ka dito. Sabi. May sealant na to, boss? Meron po. May sealant na.
beat daw na belt.
Anong ano?
Para kay Pogi.
Ganito.
Ayan oh. Ayan sila Pogi. Ayan.
Ganitong style lang po.
Pang beat daw.
Dito ihahanap ka dyan yan. Meron dyan mga brake lang.
Ito kila Pogi, beat daw na belt. Ayan, ginawa ko ng paminwit mga bossing oh. Antena. Antena pala to ng antena ng tricycle at ng owner pwede. Ayan oh, sa mga naghahanap ng antena dyan. So dito sa Buraotan ni Boss D, available po itong mga antena na to mga boss ha. Iba-ibang size, may mahaba, may katamtaman lang at may maiksi. Yan si boss, nakakuha na ng fuel tank oh.
Pampara ko to, bossing.
Pambarako, anong kulay?
Itim, itim.
Yo.
Oh, kukunin ba to?
Ayan, ulitin ko mga boss ha, sa mga naghanap ng antena dyan ha, iba-ibang size ka ako. Ayan oh, may mga maiksi, may katamtaman lang at mayroon pong mahaba. Pwede po sa sidecar at sa mga owner nyo mga boss. Available dito, nakalatag sa Buraotan ni Boss D. Ayan. Ayan, napakaraming mga belt mga boss. Ayan oh. Honda, Yamaha, napakaraming mga belt dito mga bossing oh.
Cyan blue lang ang meron.
For only 500 pesos lang. 500 belt natin.
Yes.
Ayan.
Asan, boss?
May grinder oh.
Kaya nga, lalagay ko ito.
Yan. Available din po yung mga LED lights dito mga boss. So pwede po ito sa sidecar or sa owner sa mga sasakyan nyo mga boss, pwede yan.
Ay, yung ano to? Ano po yan? Iba na yung cambio nito eh. Diba?
Pre, lagyan mo ng ano, kandila yung
Ito ba?
Pakandilain mo ng motor ko.
Magkano ganito nito?
Ha? Ay, hindi yan, dahil yung pangarap mo.
Ang ganda ng pang-Mio mga boss. Ayan oh. Oh, shout out. Good morning, madam.
Morning.
<laughs> Nakaabang eh.
Good morning mga idol.
Yun. Ito yung mga poging taga San Jose oh.
Susian ng anong motor?
Ito boss, yung sa akin to. Pilihan mo na lang dito, boss.
Ano sa'yo kuya?
Oh, shout out naman dyan mga boss. Shout out, shout out.
40 lang to, te. 40 lang.
Shout out sa mga namimiling pyesa ngayon dito sa Buraotan ni Boss D.
Ah, napakaraming tao mga bossing. Talaga nga naman. Yan oh. So available yung mga brake shoe, brake pad, Motaro shock dito sa Buraotan ni Boss D mga boss. Ayan oh, mga Motaro shock. Pati po Motaro CVT set for only 3,500 pesos. Meron na po kayong Motaro CVT set para po sa PCX mga bossing. So set na po yan. Isasalpak nyo na lang sa inyong mga motor na PCX mga bossing yan. Motaro CVT set. Pati po Motaro shock. Available din po. Oh.
Ah, brake pads. Yun ang mga pad. Ano, ayan.
Shoutout bossing.
Yun, shout out. Yun oh, tagasan po kayo, boss?
Taga Pao. May kawayan.
Taga Pao pa, may kawayan, oh. Yan oh, may nakabili.
Namimili ng ano, brake
Ah, brake pad.
pad, saka ilaw.
Ayun. Ayos, nakabili na si Bossing.
Kababayan ko rin si Boss D.
Oh. Boss D. Eh, Oragon, Oragon.
Bicolano rin ako.
Ay, Oragon din si Bossing, oh.
Oragon. Oo, Oragon.
Yan.
From Camarines Sur.
Iyon, oh. Talagang basta mga Bicolano talaga, malayo nararating, oh.
Nabua Camarines Sur.
Talaga.
Iyo.
Kahit saan mo dalhin, tayo pa rin.
Iyo. Oo.
<laughs> Oragon eh.
Oragon.
Ayun. Eh baka mayroon pa kayong idadagdag dyan, boss?
Eh, susunod na lang. Kaya ito lang muna.
Sa susunod na lang.
Okay.
Doon po sa tindera.
Ano yan, kuya? Ano, kuya?
Magkano itong pang change oil?
150 lang po yan. Oh, sige.
Change oil ko ba?
Kami na ba ako?
Motol na gear oil yung
1, 2,
Andiyan ba yung motor?
610.
Ito ba yun kuya? May motor kayo na gear oil. Sige, testing natin kuya.
Oh, yun na to test. Susi anong wave meron dyan? Wave 125 to ah. Tingnan mo kung meron pa. Anong meron daw? Basta?
Wala. Dito sa loob.
Ano sa'yo, kuya?
Ay, thank you, pre.
Yeah. Yeah. Meron tayong parang barako. Ano kulay lang? Wala na. Wala na daw kuya.
Boy, ano yan?
Sa mga naghanap ng clutch pulley para sa Honda Beat, available po dito mga boss. Magkano rito sa pulley natin? Ah, bagong latag pa lang kasi. So basta mura lang to. Puntahan nyo na lang dito sa Buraotan ni Boss D mga bossing ha. Clutch pulley ng Honda Beat FI available dito mga boss. Yan, makikita nyo naman kung para saan mga boss. Mayroon din po ritong clutch pulley para sa Honda Click. So iba-iba. Mayroon po dito nga clutch pulley para sa GY6 125. Ayan o, Click 125. Ayan, available mga bossing. Napakarami, iba-ibang clutch pulley. Ito naman pang GY6 clutch shoe. Ayan mga bossing, lining. Napakarami ha. Pati po itong stator coil. Sa mga naghanap ng stator coil para po sa inyong Barako. Kawasaki Barako mga bossing, available dito sa Buraotan ni Boss Dian. Napakarami. Isang tray po yan mga boss. Stator coil mga bossing. Ito stator coil pa ito. Para po sa Mio Salty. Sa mga naghanap ng stator coil ng Mio Salty, available po rito yan mga bossing. Napakarami. Ayan oh. Isang tray.
Oh, baka may babatiin tayo dyan. Shout out sa mga taga.
Shout out sa mga taga Cagayan.
Yan, mabuhay kayo mga taga Cagayan. Yan mga boss, oh. Oh, clutch cover ng Honda Beat. Available dito mga boss. Iba-ibang motor po yan ha. May pang-click, Honda Beat, Mio. Dito lang po yan sa Buraotan ni Boss D mga boss. Oh, ito naman panglagay sa harap. Accessories po ito. Ayan, available dito sa Buraotan ni Boss D. Pati po itong Riders 150. Ayan oh. High quality bulbs mga bossing. Available din dito mga boss. Ayan, pati yung mga stock muffler, modified muffler, napakarami po rito mga boss oh. Mapa stock, mapa modified, available po dito sa Buraotan ni Boss D yan. Pati po yung mga lens ng headlight ng Honda Click V2, available po din dito mga bossing. Ayan, nakasabit oh, mga Honda Click lens. Ayan yung mga tangke sa mga naghanap ng tangke dyan. Ulitin ko mga boss. TMX 155. Rusi. TMX 155 ulit at Barako, Badja, available po rito mga boss, mga tangke na yan. Dito lang yan sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan. Pati itong mga speaker na to, available na rin oh. Ano, mga nagagandang speaker pang malakasang mga concert at mga Sony. Available po yan, mga tower na speaker na yan. You know, may mga ano po rito oh. Pangtakip sa inyong mga nut sa motor mga bossing oh. Iba-ibang kulay oh.
Yan, pati po ito. Available to mga bossing. Oh. Ano, kumusta doon?
Okay lang naman po. Okay ka na sa'yo? Alibin sa ano yung pinapicture mo na?
Dumata ng gusto sa cashier, boss. Tayo magkano daw, tayo?
Bumex! 4 pa. Ah, 6 pa.
Bili ka lang din sa ano?
Ano picture niyo?
Yung sa ano, stainless sa bato para pag ginapakan ng television.
Ah. Di ba meron kang ganun?
Oh, maraming alarm oh. Yamaha alarm. Available mga boss.
Sol, anong sol?